Ang Presidente Leni Robredo, ang Presidente Leni Robredo, angat buhay lahat.
Hi!
Ano? Angat buhay lahat.
Videographer!
Woo!
Narinig mo na naman yung chant.
Ay, syempre!
Pero syempre, sa pagkakataon na ito, videographer, mga kabatang helmet, KIKO-BAM muna! Ayan, no?
Ang senador ko, senadong tapat, angat tayong lahat.
So, ayan nga mga kabatang helmet, based po sa post ni V P Leni o ni Attorney Leni Robredo, hindi pa nga natatapos ang laban natin. Dahil sabi nga niya before, nag-uumpisa pa lang tayo at ang namulat ay hindi na muling pipikit.
Oo naman. Mm-mm.
Kaya eto, for twenty twenty-five mga kabatang helmet, KIKO-BAM nga para sa Senado.
Mm-mm. Mm.
Diba? Sabi nga ni V P Leni, sa post niya mga kabatang helmet, oh, sabay-sabay tayo, tuloy lang, videographer, ang laban.
Oo, diba?
O, diba?
Basta walang dayaan.
Yes! At talaga yung chant na yan, no? Talagang tatak na tatak na yan, eh, di ba?
Oo. Oo, Leni Robredo, angat buhay lahat.
Pe- <laughs> Pero syempre ngayon, for senatorial balls naman, KIKO-BAM, videographer.
Woo! KIKO-BAM, huwag kalimutan, Kiko Pangilinan and Bam Aquino.
Yes! And Bam Aquino. So, ayan mga bata helmet, comment down below kung anong masasabi niyo dyan. Pero grabe no, nalalapit na at papalapit na talaga.
Mm.
Nakakaloka. Abangan nyo pa yung mga kandidato serye natin. Nagpahinga lang ako kahapon.
Mm-mm.
Pero ito, tuloy-tuloy na tayo. Pero videographer, no?
Yes.
Nakakaloka lang yung mga survey na nakikita, nababasa, napapanood ko.
Mm-mm.
Para hindi na makapani-paniwala, para namang mind conditioning na naman ang ginagamit ng iba dyan.
Mm-mm. Sino ba nagbayad doon sa survey na yun?
Kaya nga, syempre, kung sino ang nagbayad, eh di syempre, yun yung mataas, top one.
Mm-mm. Pero top one sa mga estudyante, KIKO-BAM.
Syempre, di ba, videographer?
Siyempre, Leni. Tatak Leni.
Oo, at nako, videographer, syempre sa party list, hindi mawawala dyan ang M L.
Mm. Ah, ah.
Di ba, ang Mamamayang Liberal. Hindi rin mawawala dyan ang Akbayan.
Mm-mm. Ah, siyempre.
Hindi rin mawawala dyan ang Bayan Muna.
Ah, Makabayan.
Hindi, ang Makabayan. Uy, videographer, ang A C.
Ah! Huwag kalimutan, para sa mga guro nating minamahal.
Sa teacher, di ba? Sa mga guro. At marami pang iba, ilabas din natin yan, videographer. Pero naluloka lang ko sa ibang mga party list na parang hindi naman, yung party list binuo para sa, sa, sa laylayan.
Ay, oo.
Pero yung mga bumubuo at miyembro ng party list, hindi naman pang laylayan.
Ay, may kilala kang ganyan.
Meron, gin-, ginagamit lang.
Mayaman. Hindi nga, mm,
Ginagamit lang ang laylayan. Pero ayun nga mga kabata, helmet, kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Diba?
Oo, diba?
Grabe, videographer. Hindi pa rin ako makalakad na sakit. Sabi ni Sir Boogie pala sa comment niya kahapon, videographer, sabi niya, barefoot daw.
Ah.
Yes naman, Sir Boogie.
Yes.
Na, nakay, nakayapak tayo dyan, nakatapak tayo pag, ano, Nazareno, ha?
<laughs> Gusto niyo pong i-try? Bakit nakayapak? Bakit nakayapak?
Kasi di ba, videographer, parang pinapakita mo dun yung ano eh, yung pagiging ano ba, yung mapagkumbaba, videographer.
Mm.
Di ba, nakaya, nakayapak din naman si Kristo noon, di ba? Yung nag, ano siya, yung sa purgatorio, videographer.
Kasi parang sacred ground siya eh.
Mm. Mm.
Naka ano ka eh, nakaapak ka sa sacred ground. May connection ba?
Oo, oo naman. Tsaka, videographer, kasi di ba, ba- basta may ibang feeling. Pero ayun nga, oy, maraming maraming, maraming maraming salamat pala dun sa medics na nag-assist sa akin.
Basta may iba.
<laughs> Naloka ako.
Bakit? Ano nangyari sa'yo?
Nagkaroon nga ako ng minor injury lang naman kahapon, mga kabatang helmet.
Anong minor?
Pero, ano na yan, normal na yan.
Mm-mm.
Talagang given na yan every ninth of January. Taon-taon na yan. Pero yung kahapon talaga, hindi ko na talaga matiis dahil, Diyos ko, kasi pag-apak ko, meron pala naghagis ng sa sigarilyo.
Masakit?
Syempre may baga pa. E di pag-apak natin, aray ko po, o diba?
Eh, ba't naman kasi hindi mo nakita?
Hindi ko alam pansin kasi nga nanginginain ako ng mani, o diba?
Ay.
<laughs> Pero grabe na, hindi ko hindi ako makapaniwala nakatagal ako. Isang meal lang ako hapon, mga kabatang helmet.
Mm.
Pansit canton lang kinain ko, nakatagal ako hanggang gabi. Pero ayan nga, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga medics na nag-assist sa akin, naglanggas ng aking sugat at nagbigay ng yelo. Ayan na, maraming maraming salamat sa inyo lahat.
<laughs> Yellow. Yellow is the key.
Oh, yelo is the key talaga. Pero sana no, may bird ointment. <laughs> Charot.
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ng buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Basta ako, videographer, sure na ako sa iboboto kong mayor ng Maynila.
Ay, sino ah?
Sam Verzosa ako.
Ay, akala ko Leni Robredo.
Naga yun.
Yes! Punta tayo Naga.
Ay!
Leni Robredo, angat buhay lahat.
May nakausap May nakausap ako kahapon mga kabatang helmet, si Nanay Lorna from Naga City. Mega love shoutout kay Nanay Lorna na deboto din. So, ayan, pwede na pala tayo makapunta uh, via van sa Naga.
Oh, van?
Abangan nyo yan mga kabatang helmet.
Van?
Yes, van.